I know why we're here. Since I'm the appointed as the chairman of the Committee on Games and Amusement, everybody is waiting for official statement from the committee. I would prefer, though, to make a statement upon consulting with the vice chair and the members of the committee. I am speaking for myself, not the committee itself, because we haven't convened yet. Hindi pa kami nagkita-kita, hindi pa kami nag-usap. I also want to hear their side. But if I can have it my way, kung akong tatanungin niyo personally, I want this online gambling stop. Kung ako po masusunod, ora mismo dapat itigil na ang online gambling. Because of the fact, masama na po ang nangyayari. May mga bata na hindi na nag-aaral. May mga pamilya na naghihiwalay. May mga baon na sa utang. Hindi na umaabot sa bahay ang sweldo. Naghihiwalay ang pamilya, nag-aaway-away. May mga karamihan hindi na nagagawa ang trabaho. Take the case of that lawmaker na nahuli, nag-online sabong, yung isa, card games. Eh, nakakahiya naman, di ho ba? We have to stop this. This is getting serious by the day. So online gambling must, not should, must be stopped. Pero definitely, it is the job we can only recommend to Malacanang, to the executive, our position right now kasi wala pa po tayong batas. But given the chance, definitely, kung tatanungin niyo ho ako, ayoko na ng online gambling.
So total ban, sir?
Exactly. I mean, sinasabi ng executive because may mawawala yung kanilang yung income, of course, we understand that. Pero we also have to weigh yung cons, di ba? Yung effect, social effect. Yung ay nabanggit ko sa inyo, mga bata hindi na nag-aaral, hindi umaabot ng sweldo sa bahay, panay sweldo si mister. Mga tao, imbis na magtrabaho, nandun, pumunta ka sa palengke, pipindot-pindot ng papiso-piso na sa slot machine, yung scatter. Yan ang mga uso ngayon eh. Scatter, sabong. Eh mabuti pa ito mga ito, legit. Eh yung online sabong, illegal eh. Di ba?
Sir, so pag nag-meet po kayo sa committee, bukas na. Hello, hello.
Check. Ito na. Sir, pag nag-meet kayo sa committee, as chair, you will recommend to conduct hearings on online gambling?
I would like to hear sa lahat ng member, what's their opinion? What do you think? Lahat sila tatanungin ko. For now kasi, I believe I had Senator Bong Go and Senator Bato del Rosa as vice chair, and then Senator Raffy as member. Ewan ko kung sino pa magpapalista. And I'll definitely ask them anong position. Because I will tell them up front my position is. And I will say, ito ang problema natin ngayon, di ba? We need to stop this. But kung mayroon ko kontra, sabihin ko, I want to listen, I want to hear. Ano ba yun? Kasi kung sasabihin na kita ng gobyerno, we understand <laughs> that. Pero kung mas marami naman yung negative effect sa positive, pwede ba matitigil, di ba? Maraming nasisira ang buhay, nalululong, nagkabaon-baon sa utang, hindi na nag-aaral, yung sinanla ng mga gamit sa bahay, things like this, di ba? So, and siguro kailangan talaga pag-usapan, alright? Dahil alam ko sa executive, we have to convince executive habang wala pang batas. Now, sir, we have to stop this. We've heard naman the pronouncement of the president. Tama naman siya. Pag pinutol natin, sabi ng PAGCOR, mag-underground. Case in point, online sabong. Walang online sabong, pero paano yung isang mambabatas nakakapanood ng online sabong? Bawal yun. Ibig sabihin, nag-ooperate ang online sabong. Itong online sabong na ito, hindi nagbabayad sa PAGCOR, hindi nagbabayad ng taxes, nothing. Di ba? So, nasasayang. Nakakalungkot nga eh. Yehey palakpakan na sana, di ba? Nawala ang pogo. Pinalitan naman ng pigo. What's the use? Kung titignan mo nga, mas okay sana eh. Mas okay pa yung pogo because pogo, ang biktima lang nun, mga Chinese, hindi Pilipino. Dito ngayon, Pilipino tayo. Kasi hindi naman natin ma-access yung pogo. Sila-sila lang doon sa China. Nakakapaglaro ng casino, ng what have you, slot machine doon sa Pogo. Philippine Offshore Gaming Operations.
Sir, EO ang gusto ninyong i-release ang
Yeah, exactly. Definitely. Dapat meron tayong executive order, siguro. Pero we have to recommend to the president. Pero before that, I will have to talk to the committee. Where do we go from here? Dapat we're on the same page, di ba? Hindi pwede yung chairman ayaw, pero ilang members ko hindi. Dapat unanimous. Decision natin para malakas-lakas. Sige, we go to the president, we go to Malacanang, we go to Senator Chiz. Senator Chiz, ito ang posisyon ng committee. Habang wala pang EO, wala pang one, na definitely the Committee on Games and Amusement is against online gambling.
Sir, sorry.
Senator, Senat
Sir,
Regulation po tingin niyo?
Kahit na strict regulation?
Well, bago siguro yung regulation natin, sir, kailangan siguro muna mag-usap-usap lahat ng stakeholders eh. Magsalita ang PAGCOR. Ano bang meron dyan? Anong pwede mong masabi? Paano mareregulate? Kakausapin natin Department of Finance, magkano ba mawawala? Kung regulation, pipilitin natin regulation, magkano mawawala? Pero at the same time, may mga ibang stakeholders, parents, church, educators. Kasi mga bata hindi na pumapasok eh. Lahat ng ito, di ba? Kailangan natin tanungin, okay, nailatag na ng PAGCOR yung kanyang, itong gagawin natin na chairman, sasabihin ng DOF, itong kailangan natin, pag pinasara mo, mag-underground yan, wala tayong kita. Let's ask the church, what's your stand? How do we solve this? Let's ask the parents, Association of Parents, parents, teachers, etc. Let's ask everybody, yung mga stakeholders dito, di ba? Let's ask the kabataan, the youth, di ba? Ano sa tingin nyo? How do we solve this issue? Hindi lang kasi ito problema ng gobyerno eh. This is not only the problem of the government. It is the problem of everybody. Every parent, every <laughs> lawmaker, lahat eh. So, kung maghahanap tayo ng regulation, dapat yung talaga maayos. Di ba?
Sir? Sir, sorry, makulit. Just to be clear lang. So, kayo po, personally, you want a hearing on online gambling?
Yes, I want a hearing kasi wala pa naman kuwan. I really want a hearing. Pero, and then immediately, siguro by next week, as early as Monday or Tuesday, I will conduct a hearing on this matter. I'll call PAGCOR, I'll call the Department of Finance.
In the interim, kung habang wala pang batas din, wala pang executive order from the President, gusto niyo rin ba, ano ba, parang sense of the Senate just to express the sentiment of the chamber regarding this?
Exactly. Well, that's what we're going to do, sir. Actually, very frustrating nga. Nagbigay ng instruction si PAGCOR Chair Al Tengco na bawal na yung mga advertisements sa mga sugalan. Pero nandyan pa rin. Marami pa rin ako nakikita sa mga billboards sa sugalan, mga bet na yan. Okay. Sa mga social media, lahat. <laughs> My kids, <laughs> they watch YouTube, di ba? May mga anak tayo, nag-YouTube. So nakikita yung <laughs> sugal na yun. Eh, malay natin, tayo ngayon, nandito tayo sa Senate, baka yung anak na natin sa school nag-i-scatter. Oh. Walang parameters eh. No control. Isa pang kinakasama ko na loob, bukod doon sa mga advertisement na ika nga pinopromote pa ng mga artista, dapat i-ban yun. Pangalawa, yung GCash, Jesus Maria Jose, Paymaya. Sila pa mismo, pumunta ka sa GCash, pwede ka maglaro, papiso-piso. What in the world? Di ho ba?
It's really bad.
Sir, just to clarify lang. Bale, maghi-hearing muna kayo, sir, bago kayo magkaroon ng stand sa committee nyo, bago kayo mag-si-seek ng audience sa Pangulo for an EO.
Yes, we'll do that.
Tama po ba, sir?
Kailangan unanimous kami. And I believe I can convince all the members. Kasi si Senator Raffy nag-file na siya ng bill eh, na ban on gambling, online gambling. Tapos yung ibang mga kasamahan namin nag-file na rin si sa Senator Villanueva. So, what I'm saying, my point is, pag-uusapan namin, and then we will definitely, we will inform the Senate itself, and then the President will go up there. And as, of course, of course. I want to hear, siyempre, I want to hear my, eh baka sabihin naman mga kasama ko, "Hoy, hindi lang ikaw ang tao dyan sa committee na yan. Eh, may mga vice chair ka rin, may mga members din." I want to hear. Pero I can tell you, I can convince these people. I can convince yung two vice chair and then a couple of members, I can convince them na our stand will be no to online gambling.
Sir, according to Finance Secretary Ralph Recto, sa ngayon, ang nagdo-dominate yung illegal online gambling, about 60%. So ang kanilang kinukonsider na option, una, higher PAGCOR fees and franchise charges, additional taxes to be imposed by the BIR, and then broader regulation, including requiring licensed operator to list on the Philippine Stock Exchange. Your comment?
Ang problem kasi dyan, ma'am, pag tinaasan mo dyan, napag-aralan ko na yan eh. Pag tinaasan mo, mag-underground eh. Too much, too expensive na. Take the case in Pogo. Sa Pogo ganon, di ba? Tinaasan ng BIR, meron siyang binabayaran monthly sa PAGCOR, may binabayaran siya sa BIR. Sobra-sobra, 3%, 3% dito sa kabila. Yung iba nag-underground ng mga Pogo. Di ba?
Sir, kapag pinasara lahat, 100% lang maging underground yung online gambling.
Exactly, yun din ang sinasabi natin. Eh sinasabi na ba, uy, pahuli natin, hindi effective eh. Everybody knows that. Our law enforcement is not so, I mean, effective. Huhulihin ng pulis, bukas makalawa, nandyan na naman. Huhulihin ng NBI, bukas makalawa, nandyan naman. Di ba?
Kaya ng law enforcement.
No.
So sir, pag naging total ban, wala kayong concern na baka nga lahat na mag-underground?
Kaya nga dapat pag-usapan sa committee. Where do we go from here? Okay, ako yung sinabi ko ng statement, sa akin yon. Pag tinanong mo akong right now, I say total ban on online gaming. Total ban on online gaming. Kasi naman, ma'am, po pwede naman silang pumunta. Di ba may mga halos lahat ng kanto ngayon may mga maliliit na kasino. Hindi lang PAGCOR, may mga maliliit-liit. Sa Tomas Morato na lang, sa Timog na lang, dalawa yung